Oh, ang aking alagang kiti-kiti, oh. Laging naandito. Ay, kiti, mag-refill muna tayo ng bigas. Ayan, mag-refill tayo ng bigas kasi ano, wala tayong lalagyan dito na malaki. Ayan. Kaya, mas prepared ko ang ilagay sa Ziploc. Ayan, nakasealed naman siya. Okay naman. Okay na yan siya. Bumili talaga kami ng ano, ng Ziploc na medyo malaki. Walang bigas na galing sa Pilipinas eh. Ang mga dito, ano, madalas Thailand. Ang mga bigas dito. Tsaka US. May US din. Ewan ko, nirefill, ni ano na yun, nirepack na yun siguro nila. Pero kadalasan, Thai. Thailand. Thai na yung bigas. Masarap yung bigas nila.
Marami na to. Tagal ko na itong ubusin. Isang takal lang sa rice cooker yung aking sinasaing. Pero, hindi ko pa nauubos yun. Yung natitira, ilalagay ko sa ref. Tapos, isasangag ko. Kung kailan ko gusto kumain ng kanin, isasangag ko siya. Hindi ako araw-araw kumakain ng kanin. Hindi ako nagkakanin araw-araw. Tanggalan natin ang hangin. Ayan. Ayan. Ang hangin. Ayan. Ayan na. Tapos lagay natin sa ano. Wala kasi lalagyang malaki sa cabinet. Masikip. Kaya, nirepack-repack ko na ng ganito. 10 kilos. Ayun, naka 10 kilos na ako. Ayan na. Matagal ko na itong bubunuin. 30 ano to eh. 9 kilos and 7 point grams. Ano, $35. Di ba ang mahal? Bye-bye.